Samahan niyo akong puntahan ang isa sa mga OG ng tapsihan dito sa Antipolo. Ako si PAPAJURZ at hindi ako vlogger. May nag-comment. Pinakamasarap na tapsilog naman. Sige, Papa Jurel, pagbibigyan kita. Ipapakilala ko pala sa inyo ang isa sa mga legendary at OG ng tapsihan dito sa Antipolo, ang Tapsi ni Mamsi. Naaalala nyo ba to, mga tito at tita? Since 1996 pa to, mga boss. Located to sa Gay Street o Baclaran Street kung tawagin. Dito lang yan sa P. Burgos Street, Barangay San Roque. Akyat lang kayo, second floor. Parami na nga ang customer nung dumating ako. Pero sige, i-push natin to dahil nag-request si Papa Jurel. Kaya isang malaking shoutout sa'yo, Papa Jurel. Shoutout na rin kay Maring Hazel. At pa-kiss and hug na rin kay Jella. So yun, naka-order na nga tayo ng legendary tapsilog. Sa halagang 95 pesos, meron ka ng masarap na tapsilog. Kung mabibitin ka naman sa fried rice, huwag ka mag-alala, 15 pesos lang. At hindi lang tapsilog ang masasarap na pagkain na sineserve nila rito. Marami pang iba. Bahala ka na kung anong trip ang uunahin mong kainin pag nandito ka na. So eto na, tapsilog reveal! Alam nyo ba, mga kapapa Jurs, ang Tapsi ni Mamsi ay isang sikat na Filipino restaurant na nag-aalok ng traditional na breakfast dishes. Lalo na yung masarap nilang tapsilog.
Wow.
Meron silang dalawang branch dito sa Rizal, dito sa Antipolo, at meron din sila sa Cainta. Bukas yan 24 hours. Isa sa mga napansin ko na hindi nagbabago simula nung kumain ako dito nung bata pa ako, hindi nagbabago rito yung mabilis nilang serbisyo, yung masarap na pagkain, at syempre yung magandang ambience. Eto nga't nabitin nga ako sa isang fried rice kaya umorder pa ako ng isa. Kaya mga boss, kung hanap mo ay isang masarap at abot kayang Filipino na tapsihan, eto yon mga boss, isa ito sa mga i-consider nyo. Subukan mo na at tikman ang Tapsi ni Mamsi. Since 1996, patunay lang na hindi aabot ng 29 years ang Tapsi ni Mamsi kung hindi masasarap ang sineserve nilang pagkain. Bumabalik nga yung childhood memories ko kapag kumakain ako dito sa Tapsi ni Mamsi. Kaya kung gusto mo tikman ang old school na tapsilugan na 29 years in serving na mga boss, halika na, punta mo na ang Tapsi ni Mamsi.